Nasa eighty percent na nga pala yung natapos ko dito sa binubuo kong Honda Dio.
Ha.
Halos hindi mo na makilala yung dati niyang itsura.
Dahil
Dahil karamihan sa mga lumang pyesa nito, literal na change all na. Day six na nga pala to ng pagbubuo ko dito sa binubuo kong project bike, si Manong Dio. At sa wakas, dumating na nga yung pinakaantay natin lahat, yung mga pyesang gagamitin ko para dito.
o medyo
Medyo hinapon na nga lang ng delivery, pero okay na rin to. At least kahit papano makakapagawa pa tayo ngayong araw. At salamat nga pala kay L N C S Trading para sa pag-aasikaso nitong mga pyesang kailangan ko.
at bale
Bale, halos lahat nga pala ng laman ng kahon na to, puro kaha. Yun na lang kasi yung kailangan ko para mabuo ko na to si Manong Dio. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, uumpisaan ko nga pala yung paggagawa dito sa pagpapalit ko ng brake shoe.
kay
Kaya tinanggal ko na agad yung gulong para maikabit ko na to. Kung napanood nyo kasi yung huling video ko nito, yung brake shoe kasi kusa nang humihiwalay dun sa bakal.
dahil
Dahil nag-upgrade tayo sa makina, dapat pati sa preno, ganun din. Kaya inilagay ko na agad yung dalawang spring nitong brake shoe.
kaya ganito
Ito kasi yung ginagawa ko dyan, nilalagay ko muna yung spring bago ko isasalpak sa loob.
at
Tamang sikwat lang ng flat screw para may duktong dun sa kabila. At nang nailagay ko na nga yung dalawang spring, saka ko nga inilagay dito sa brake panel.
at ibinok
Binuka ko lang ng bahagya para pumasok dito sa kanyang lagayan.
at
Dahil medyo maganit na nga to yung preno, inisprayan ko muna ng lubricant para maging smooth kapag namemreno tayo. Sa mga hindi ganun kaalaman, yung ehe nga pala dyan yung bumubuka tapos sinasabay ng brake shoe kaya nagkakapreno.
at tap
Tapos pinunasan ko na rin ng basahan yung mga tumutulong lubricant.
at
After nga natin ayusin yung preno, ibinalik ko na rin agad yung mags. Pero sinubukan ko muna yan kung okay lang ba yung pagkakalagay ko, hindi ko lang na-video.
pero kaya
Ibinalik ko na rin yung mags, saka ko inigpit ang maigi yung nut para siguradong hindi matatanggal. Medyo kalawangin na nga pala yung rear nut nito kaya kumakapit na sa sakit ko.
medyo
Pero madali lang naman tanggalin kaya walang problema.
pero
Kaya nung okay na yung preno, ikinabit ko na nga pala yung brake arm para ma-estimate ko kung gaano kalalim yung gusto kong preno.
kaya at
Kasabay ng pagdating ng kaha, dineliver na nga rin pala tong in-order ko na tambutso.
dahil
Dahil upgraded na rin yung makina ni Manong Dio, hindi na uobra yung stock pipe kaya nagpalit tayo ng power pipe.
mas
Kaya kasi nitong dalhin yung makina natin. Kaya syempre hindi na tayo magpapatumpik-tumpik, itetest fit na natin to kung babagay ba dito kay Manong Dio.
kaya
Sa pagbubuo nga pala ng ganitong unit, kahit na lumang modelo to, medyo magastos din talaga.
sa lalo
Lalo kung may budget ka at walang kontrol sa gasto, siguradong makukontento ka sa pwede mong gawin dito.
pero
Pero dahil tamang buo lang ako, okay na sa akin yung nagagamit, tsaka malinis tignan.
at
Naisalpa ko na nga pala yung pipe, hinihigpitan ko lang yung bracket nito, kaya lang isa lang yung nabili kong tornilyo. Baka sa susunod na video na lang natin kukumpletuhin yung tornilyo nito sa bracket.
hindi
Hindi ko rin kasi kabisado kung anong size ng mga tornilyong kakailanganin ko. Kaya para isang bilihan na lang, ikakabit ko muna lahat, saka ko aalamin ko ano yung kulang. Pero sa ngayon, sound check muna tayo ng makina at tunog ng pipe. So ito na nga pala yung sound check ni Manong Dio. Ayan, buhay na yung makina niya. Ito na yung bago nating pipe, yung B eight.
Ayan yung carb natin. At noong nabili ko nga pala to si Manong Dio, wala nga pala to ignition key, kaya binilihan ko na rin ng bago. First time ko lang magbuo ng Dio, kaya medyo nagulat ako na tatlo pala yung susian nito. Bukod kasi sa ignition key at compartment, meron din to susian para sa gas tank. At may dalawa lang pala tayong screw ikakabit para maikabit natin tong susian. Pati nga pala yung socket, ikinabit ko na rin. At pati nga pala yung position ng mga wirings nito, hindi ko ganun kabisado, kaya iginilid ko muna para mamaya ikakabit ko na yung mga kaha. At dahil medyo pahapon na nga, inuna ko nga pala ikabit tong rear fender. Noong una nga pala, medyo natatawa ako sa sarili ko. Akala ko kasi basically ikabit yung kaha nito dahil maliit lang tong unit na to. Pero nung sinimulan ko na, halos nakailang trial and error din ako bago ko na ikabit. Medyo masakit lang talaga sa ulo kapag hindi mo kabisado yung unit. Sigurado magta-trial and error ka bago mo ma-perfect. At ikakabit ko na nga pala ngayon yung lock naman ng compartment. Bale dito nga pala siya nakalagay sa side fairing. Kaya nung nailagay ko na, bago ko nga pala itotornilyo yan, itetesting ko kung sakto lang ba yung pagkakalagay ko. Buti na lang gumagana, kaya ang next ko ginawa, itinornilyo ko na rin agad. Kulay blue nga pala yung pairings na ikakabit ko ngayon at meron pa nga pala tong decals, hindi ko lang naikabit ngayong araw. Dahil maraming nabibitin dun sa huling yung video, kahit hapon, sinaga ko na may magawa para lang makapag-update tayo ng video. At hindi pa nga natatapos to si Manong Dio, pero may naka-next na akong project bike dito. Ipapakilala ko rin siya sa inyo kapag natapos na natin to. Mahirap kasing pagsabay-sabayin lahat, baka wala tayong matapos. At sa pagkakabit nga pala ng kaha nito, kailangan mo talaga ng medyo mahabang pasensya, lalo kapag bago ka lang. Hindi ko kasi alam kung mali ba yung diskarte ko o mali lang to na order ko. Medyo mahirap kasi siyang palapatin. Kaya katakot-takot na masahe yung ginawa ko sa kaha para lang maipit ko. Pero dahil nanggigigil na ako makabitan to ng pairing, sinaga ko na rin para makita natin yung mas magandang resulta ng ginagawa natin. At footboard nga pala yung pinakahuling kaha na ikinabit ko ngayong araw. At dito nga pala sa part na to, naubos na talaga yung tornilyo ko. No choice tayo. Sa susunod na video na natin itutuloy yung pagkakabit ng kaha. So ay naka, moment of truth, mag-update muna tayo ngayon ng mga pyesa ang naisalpak natin dito kay Project Manong Dio. Ito sa wakas, dahil marami nag-aabang, marami nag-aantay kung anong kaha ba ilalagay natin. So sa ngayon, ito lang muna yung mga nailagay natin kasi hinapon na rin tayo kasi hindi natin ito masyadong kabisado yung paglalagay ng kaha. Tsaka meron din tayo dito ikakabit na decals, kaya lang hindi ko rin naikabit ngayon, pero siguro sa mga susunod na video may kakabit na rin natin yan. So ayun, ito pa yung mga pyesa hindi natin naikakabit sa mga pairings niya. Ayan, yung inner tsaka outer, tsaka yung mga side mirror niya, pati yung gauge, tsaka yung switch hindi pa natin naikakabit. At tsaka syempre itong headlight niya. So pansamantagal, dito muna nagtatapos yung video natin kasi natagalan talaga tayo sa pagte-test fit ng kaha. Kasi nga hindi ko talaga siya ganun kakabisado, kaya medyo kinakapa ko pa rin. And sana bukas or sa mga susunod na araw, maituloy natin itong pagkakabit ng mga kaha ni Manong Dio para makita na natin kung ano na yung magiging final na itsura niya. Tsaka ayun pala kanina, naikabit na rin pala natin yung ano, yung power pipe natin, yung V eight. So nakita na rin natin kung gaano kaganda manunog yung makina niya. So maganda naman, kaya lang talaga medyo mausok since two stroke to. So ayun, dito muna nagtatapos ang video natin. Kita-kits sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.